Yan. So ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan. So for today's video mga boss is ayan, so punta tayo ngayon ng bukid kasi yun nga, uh, may mga binili tayo. Tsaka ngayong umaga mga boss is bibili muna ako ng tubig bago pumunta ng bukid. Ayan. So dito ako bumibili kasi nung isang bilihan ko mga boss is ano, parang nagka-problema doon, kaya yun, dito na talaga ako bumibili sa water station na to. Ayan. So ito yung tapat niya. Tsaka umaga pa, umaga pa ngayon. At nagpabili pala ng suka si Ate Charing. Ayan. So dito tayo bibili ng suka kasi dito rin kami bumibili ng mga alamang, bagoong. Ayan. So mga alamang dagat. Tsaka dito na rin ako bibili ng suka. Tsaka mura yung suka nila dito. Ayan. Ayan. So pagkatapos naman nito mga boss is pupunta ako doon sa palengke para bumili ng mga kailangan doon sa bukid, katulad ng kape, tsaka tabako para kay Nonoy. Ayan. So nabili ko na yung mga yung pinapabili sa akin ni Ate Cha. Ayan. So doon naman sa bahay ni Nonoy, at saka punta ako mamaya doon sa bahay ni Tatay Pitoy. At saka punta rin ako doon sa pinapagawang bahay ni Ate Cha. So dito na tayo sa palengke mga boss. Ayan. So ito yung binili ko, asukal at saka tabako at yung kape. Ayan. So namimili na ako dito ng tabako kasi yung ibang tabako kasi mga boss parang madaling mapunit. Ayan. So yung pinipili ko dito is yung medyo basa kasi yun yung maganda. Ayan. So kumuha ako dito ng limang piraso tsaka isa, isang kilot kalahati ng asukal naman yung binili ko at dalawang dosen ng kape yung binili ko. At mamaya naman is bibili ako ng tinapay para doon kay tatay at saka doon kay Nonoy. So ayan, uh, panoorin na lang, panoorin niyo na lang to mga boss hanggang dulo kasi medyo mahaba yung video. Ayan. Tsaka yun, ah, maganda na rin yung bahay ni Ate Cha doon, malapit nang matapos. Tsaka kunti na lang yung kulang doon mga boss. Ayan guys, so nandito na po tayo sa Bakhaw nung ano, yung bahay na pinapagawa ni Ate Cha. Tsaka yun, ate, tignan natin kung <clears throat> ano na ba yung ano itsura ng bahay niya. Ayan, so nakikita niyo guys. Yan, yun yung bahay sinasabi ko. Ayan, at saka magtatanong ako kay Kuya Libby kung ano yung size ng kawayan, yung anuhin namin mamaya. Ah, kukunin, puputulin. Woo!
Abot ni sa boss ya. Abot ni sa boss.
Ha?
Pa padon nga boss.
Oh. Yara siguro sa may kuan no? Kanang may pag
Ano no? Nindutan nas balay ba?
may lugpit.
Ah?
May lugpit.
Lagi. Ang lugpitan is price man no?
Ha?
Is for is.
Oh.
Yan guys, nag-ano sila nagguna. Aba na ang kanya ang katong bato na tanan.
Kung apa may bili na na dito pa no? Ah, kaya murag pundok.
Asa ra ka yo si Bia dong?
Hmm?
Kailan kang si Bia?
Dili te, dili ko taga diri.
Ilan? Makini guro mga tawanan ni ay.
Kana kana diya sa babaw. babaw.
Ate ni Manay.
Ayan guys, so yun yung bahay ni Ate Charing. Hmm. Malapit nang matapos at saka <clears throat> yung pakay ko dito is ano lang, ah uh, tignan ko yung bahay. Tsaka yun, ito yung na-file na bato, pina-file na bato ni Ate Charing kila Kuya Libby. Tsaka yan, sinsula pa silang maano dito, matrabaho. Nag-ano muna sila, naguna. Tsaka may itatanong ako sa kanila yung about sa lipak or kawayan. Ya. Katong ka ba, katong lipak pila to ang kan? Size
Six feet to eight feet.
Agoy, Ginoo ko na aman ka diha manang.
six feet og eight feet.
Hmm. Kaya ipa, lipak mo sa to niya ang pultahan.
Mm.
Pila?
Kuan katong kuan ba? Makaigo na siyang lima ka.
Butok? O lima ka boss?
Mm.
Igo na to eh.
Igo na? Lima. So tungaan ra tungaan ra na siya or pwede lay unom.
Asa ba? Yun ba?
Katong usa ka punuan ba?
Hmm.
Kaan bali lima siya buok.
Ako sa ka boss?
Mm. Lima.
Kuwang siguro na ay.
Kuwang mga pil
Hmm. Sara pila man ay ka boss ninyo na bata?
lima.
O lima na kapunuan tanan.
Mm.
Ah, sakto na to pero ang putol-putol. Siguro lang to.
Sige lang. Sige lang kay kumukuwang.
Oh, pero
Kuan.
oh, pwede naman sa dili sa tuhot doon ninyo og da dire. O mukuwang mag-ato na sa.
Mm.
Makarga ra man ka sa motor. Lisod.
Kargahon. Lisod pero
Nanay mag ako katong multicab dai do.
di pa man tumugana.
Ah.
Ya, di lang sa magdugay ya. Ato pa ko sa kuan.
Tagag bukid?
Mm, ato pa ko katatay.
Oh.
Magkuan pa ko dito. Sige.
Tingnan lang si tingnan lang si Ate Charing basig mahaman basig mahaman na mo ni karon.
Mm.
Tingnan lang ni ugma sa away lang sa ugma kay wa man wa man lang trabaho.
Hmm? Mm. Sige, sige.
Ambot hag mahaman ni namo hapdi karon o.
Uy.
Usa na.
Ako sa ni video. Diyan yung magtaod, no?
Electrical.
Kasi yung pangalan niya?
Orbil.
Orbil. Ayan, dumating na yung electrician ni Ate Charing. Asa ka magtaod karon niya?
Ya. Adire mo gapon ya nakuha nga nang kuha na unsim dahil ni kasugay napura.
<laughs>
Kapag di mo diri daw, do?
Hmm.
At aga-asa gid ninyo mo kailhan mga tao nga rin?
Tagaliti man ko?
Ah, di mo kailhan mga tao.
Wala, naari uban mailhan.
Kani sa taga diri sad kana.
Taga dire ra ni Katmon.
Hmm, ah, pero dili diri.
Hmm.
Bago ninyo gipalit nga yuta ni?
Dugay naman eh.
Ah.
Gi kuan ra gitukuran lag balay.
Kakapoy sa daning.
Kalsada.
Sad oy, Ginoo ko tabangi.
Di sa sakadlaw kasara ka mulusad. Yan, so dumating na yung electrician eh. Teachering. Siya yung mag-install dito ng kuryente. Or nagsiset up ng mga wire. Pila ni kasuga ya?
Napuo ang ako yun ni Ate Cha, unsim dahil na ako C R.
Oo.
Ah, sige, gini, ako rin sa review. Bantay mo, sige, go.
Kuha nga ni ko na lang no. Kisame. Indot na siya to na.
Nari para ya, ano, para aircon niya.
Breaker. O, aircon na.
Hmm, nagkapaya split type ni aircon.
Asa man tayo ibutang ang aircon?
Dire.
Tiya, sa may kuan.
Split type man eh, oh, yang condenser ato ra sa ubos.
Mm, mm. Dira sa kano likod no?
Hmm, that's it.
Una man si kuan. Flexible hose. Tigpila pa ang flexible hose karon niya?
Gis na.
Metros. Nana kay kuan diya bumbilya wala pa.
Wa pa kay di pa mataod nga ako gani dada materialis sobra kay basig wa ra bay sira ba.
Mm.
Tinay wag tangin mo, <laughs> mahal-mahal ra ba ni?
<laughs> Lagi.
<laughs> O gidadang di na gapon. Ako gana ma ako ra pangdaway kay may na mga bata makuan ba.
Mm.
Mahal ra ba tawon eh?
Lagi.
<laughs>
Lababo. Sama na. Kape. Sige ah, sa kuya. Ato pa kuan, bukid. Ayan, so ayan guys, uh, nandito na po ako kay tatay, tsaka hinatid ko na po yung tinapay niya, yung sliced bread. Tsaka ito yung kukunin ko. Ayan, sulignum para sa kawayan. Chew! Ayan, so maganda rin yung ano dito kay tatay lugar.
Sige ba ka ni mga kuan og isa sa motor na, di ba ka?
Dili, dili na tayo maghinahin na raman ko kay na ako'y dala na pa kay tubig dire.
Napa. Nagkan
Wala kay bakanting kuan?
Naman.
Bakante?
Hmm.
Asa dapit?
Galon.
O galon.
Na na dia. Dire da pikas.
Pikas.
Ano dia?
Pila ka buok ni tay?
Tara.
Ako ni dala na niya pag kuan na ako. Naglusad na ako.
Imo ra hapiton dire.
Ah, karani hapitan dire, hapit ko dire. Yan, so mamaya balik ako dito kasi si tatay para may stock ng ano dito, tubig. Tsaka ngayon naman may dala akong tubig dalawa para doon sa ano, kabilang bayan. Ayan, so medyo marami pa naman yung tubig ni tatay pero dalhin ko lang yan mamaya para bukas madala ko, mabilhan ko siya ng tubig. Nya wala kay papalit tay.
Oh man.
Magkara ka dire?
Oo. Oh, kuan. Napa may kamay.
Napa kay bugas?
Una pa.
Daghan tayo mo bugas tay.
Pag kuan nun, dadi ko nga rin sa mga tulo lang ka kilo.
Bugas?
Mm.
Sige, sige.
Kay luping mo kus kaon ini nilang iro.
Ano?
Tulo, tulo ko buok.
<laughs> Ilahara na.
Maglong ako ko sa kaldero. O, o ako kaunan ako matay og ako ihurot og hatag ang ako sobra do kuwangon pa.
<laughs>
Ako ra kabuan ko ragtag sa kaluwag sila.
Mm.
Malagi ng tao na daw pangagutom naman gud.
Ayan.
Dadi la ko nga higi gamay bugas.
Mga kuan lang, mga lima kilo na po ngana.
Ah, oo.
Ako ro to ingnon si
Aw ang kuan ra ang basig gamay na sa bugas itaw.
Ako sa ingnon si kuan ate Charing.
Mm.
Magpa kuan kag bugas.
Mm.
Sige, magbalik lang ko diri tay.
Mm. Aw unya ka na sa hapon balik to bong.
Oh. Balik ko diri. Muadto pa man ko.
Mm.